Sinabi ko na sa'yo, huwag kang lalabas ng bahay. Halika na. Halika na.
Magandang araw po, Ate Pilma. Taga GMA po kami. Gusto lang po sana namin kayong ma-interview tungkol po sa kalagayan niyo sana. Sige.
Pilma? Natatakot ka ba?
Natatakot.
Huwag ka matakot. Ito na yung matagal natin hinihintay.
Boy, bago ako pumasok ng operating room, gusto kong malaman mo na mahal na mahal kita. At saka, nagpapasalamat ako sa'yo sa lahat-lahat.
Mahal na mahal kita, Pilma. Tatagan mo loob mo. Hihintayin ko yung pagbalik mo dito sa amin ng anak mo. Ha?
Pinapili po ako ng doktor kung tatanggalin lahat o magtitira po sila kasi pwede naman daw po yon. Kasi yung pag may tissue pa daw po, may posibilidad na babalik yung mga bukol kasi meron po siyang kakapitan, tutubuan.
Meron siyang tutubuan ulit.
So sabi ko, sige na lang po, tatanggalin na lang po lahat.
Boy! JP! Nay? Anak!
Para sa lalaking hindi ako iniwan kahit na pakiramdam ko tinalikuran na ako ng buong mundo.
Mahal kita, Pilma.
Mahal na mahal din kita, boy.
Wala nang mabigat sa dibdib mo, nanay.
Wala na. <laughs> Ay.
Lahat ng nagsasabi sa akin, buti hindi ka iniwan ng asawa mo. Hindi ka nagbago, kundi dumagdag pa yung pagiging maaruga mo sa amin, sa akin. Salamat. I love you.
Lalong nagdagdag yung pagmamahal ko sa kanya, siyempre.
Kung ano man yung pagsubok na darating sa buhay niyo, harapin ninyong dalawa. Walang iwanan. Yun yung wagas na pag-ibig.
Ang wagas na pag-ibig ay kailangan mahalin niyo yung bawat isa, karoon ng tiwala sa isa't isa, maging matatag sa mga problemang darating sa buhay.